At ngayon po sa ating mga pangunahing balita ngayong nga pong Monday, October twenty-one. Tuloy na pong naging bagyo at nakapasok sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area na binabantayan po ng PAGASA sa labas ng bansa. Alas dose po ng hating gabi kanina nang pumasok po sa P A R ang tropical depression na ngayon po'y pinangalan ng Kristine. Ito'y huling namataan sa layong higit na isang libong kilometro mula sa Timog Silangang Luzon. Ito'y kumikilos pakanluran, Timog Kanluran at may lakas na hangin na aabot sa fifty-five kilometers per hour at bugsong aabot hanggang seventy kilometers per hour. At dahil po sa bagyo, nakataas na ang signal number one ngayon sa lalawigan po ng Catanduanes at maging sa mga bayan po ng northern o sa northern portion ng Northern Samar at maging sa Eastern Samar. Dahil po sa masamang panahon, ilang lugar na po ang nagkansela ng pasok sa paaralan ngayong araw. Wala pong klase ngayon sa lahat ng antas sa Santa Cruz, Laguna at sa Cavite. Pola at uh, Socorro sa Oriental Mindoro, pati po sa Camalig, Albay, Camarines Norte at maging Camarines Sur. Wala din pong pasok ngayon mula preschool hanggang senior high school sa mga bayan po ng Luisiana at Majayjay sa Laguna. Yung pong sa Cavite ating kukumpirmahin kung sakasakali po saang mga lugar ito.
Samantala, ipinatatawag ng Quad Committee ng Kamara si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa investigasyon na nangyari noong war on drugs. Gustong paharapin ng mga mambabatas ang dating Pangulo sa susunod na pagdinig ng Quadcom sa Martes para direkta siyang tanungin ukol sa nabistong reward system daw noong panahon ng drug war. Matatanda ang isiniwalat ni dating P C S O General Manager at retired Police Colonel Royina Garma sa Quadcom kung paano raw siya kinausap ng dating Pangulo para humanap ng taong magpapatakbo sa Maladavaw style na drug war. Kasama sa sistema ang pagbibigay daw ng reward sa mga pulis kapag may napatay na suspect sa droga.
Sa kabila po naman ng mga alegasyon na iyan, mariin po namang itinanggi ni dating Pangulong Duterte ang reward system sa kanyang ipinatupad na drug war. Sa programa po ng S M I News na Problema Nyo, itawag kay Panelo noong pong Huwebes, iginiit ng dating Pangulo na hindi niya kailanman inutusan po ang mga operatiba na pumatay. Buwelta pa niya, handa raw siyang humarap sa Kamara dahil marami siyang gustong sabihin.
Hindi ko sinasabi na siya, sinadya ko pinatay. Kung sabi ko nga sa mga sundalo, give them the chance to fight.
So that if they fight, then uh, we will be justified in killing them.
Yan po ang tinig ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Nakatakda na ring simulan ng Senate Blue Ribbon Committee ang hiwalay na investigasyon nito kaugnay sa gera kontra droga. Kasunod pa rin yan ang resolusyon na inihain ni Senator Bong Go para magsagawa rin ng sariling pagdinig ang Senado kasabay ng Quadcom sa Kamara. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, si Senate Minority Leader Koko Pimentel ang mangunguna sa mga pagdinig. Plano ng Senado na pagulungin ang investigasyon dahil magiging abala rin sila sa pagtalakay sa national budget at iba pang issue pagbalik ng sesyon sa Nobyembre.
Sa ilang pang mga pangunahing balita, dalawa po namang batch ng mga O F Ws mula ang lumikas mula po sa bakbakan sa Lebanon ang nakauwi na rin sa bansa kahapon. Dumating po ang unang batch ng mga nagsiuwi ang Pilipino alas dos ng hapon. Pasado alas diyes na po naman kagabi nang lumapag ang ikalawang batch na aabot sa pitumpung O F Ws. At ayon po sa Embahada ng Pilipinas sa Beirut, magkakaroon po ng pagpapauwi na sa mga naipit na Pilipino sa mga darating na araw dahil sinasamantala nila anila ang pagkakataon po habang bukas pa ang mga paliparan at commercial flights patungo ng Beirut at palabas ng naturang lungsod.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.